Good morning everyone. Ayan. Andito na naman tayo sa taas ng bahay. Nagano ako ng tubig. Na, konti na lang yung dumadaloy, eh, lumalabas sa tubig sa tangki, kaya ayun. Tsaka si auntie din, <laughs> same pa rin nung kailan nag, ano ako, na, na nagwawalis din. Pero si, ito si na auntie, ah, di ba dalawang pamilya nakatira dyan? Yan, at saka yan, pinto, dalawa yan. Pero sa harap ng bahay nila, kanya-kanya silang ano, walis ba? Ayan. Hindi ito, nag-start na rin sila nag-harvest. Basta dito pa na, nag-start na doon-doon din, nag-start na din sila nag-harvest. Yung dito kahapon, ito sa harap ng bahay namin to, nagalit din may-ari dito. Kasi pas, pati yung ano, tignan nyo, natutumba yung mga ano yun, di ba? Ah, minsan yung mga aso nagtatakbuhan. Hindi lang naman sa bandang to, sa halos sa lahat ng mga ganyan, sa mga mustard, nagtatakbuhan yung mga aso. Tsaka dito kasi na side, yung mga pato, dum, ah, ano talaga sila dito, mm, napapadpad. Kaya nagalit. Oo, ako sinabihan lang naman ako na na huwag ko daw pakawalan yung mga pato. Sabi ko, hindi ko ho alam. Kasi kami nga ho, yung tagapasok ni na auntie, tagapasok sa kulungan eh. Pero tingnan nyo ho, sabi ko, tingnan nyo ho, yung mismong gulay ko rin ho, eh, kinain nga ho eh. <clears throat> So, yan. Grabe yung lamig, uy. <laughs> Ito isang araw, nag-ano na ako dito, nagdilig na ako. Tignan nyo yung beans ko. Yung tinanim ko ba? Baguio beans na tinanim ko. Hindi man siya lumaki, ganyan lang talaga siya ah. Dito naman na-harvest na, natapos na nilang harvestin. Pagkatapos kasi ng harvestin, ginaganyan mo na talaga, iniiwanan niya ng mga ilang days kasi binibilad mo na nila kasi hindi pa masyadong, ano ba tawag dito eh? Hindi pa masyadong tuyo yung <coughs> Yung mustard. Pero hinarvest na nila. Ay, tignan nyo, kadami-dami yung pato. Ay, ako, lamig. Mamaya ako ulit, guys. Tignan nyo yung mga kambing nila, oh. Kawawa yung mga kambing nila. Lamig yan, uy. Uy, ay hindi pala ito kambing yung isang, uh, uh, ano siya, kabaw na maliit. Ito rin. Dito talaga ay halos lahat ng kadalasan sa mga bahay-bahay may kabaw, ay may kalabaw, may baka, may kambing. Grabe ang lamig. Uy. Tumakbo ako dito, dumaan ako dito, yung pusa din tumakbo din siya. Dito nagtago yung pusa, ayun. Ayun. Dito si R J, iniwanan ko kay sa isang dalagita. Nandito si R J, guys. <laughs> Nagluluto yung mga dalaga. Ito naman mamaya. Kati ba juga school dyan?
म अहिले एघार बजीतिर जान्छु।
Gyara ba juga? Yeah. Kita kali pa sa. Eh. Si Tata. <laughs> Katawa ra. Sweet talaga itong batang to, Sanday. Unsay, sana thank you. As tignan niya, binibilad na niyang mama ni ano, mga dalagita. Ano ito siya guys, mustasa. Ganito talaga sila dito, binibilad nila to. Patuyuin nila, tapos pag once pag summer, niluluto nila. So, ay, may ginawa na pala din si auntie, oh. Ayun, oh, binilad niya doon sa taas sa sako. Nauna pala siyang gumawa, pero kinuha niya pa yung ibang mustasa para ibilad din. Ganito talaga dito, parang pag ano eh, hinarvest nila lahat ng dahon ng mustasa, tapos binibilad nila. Tapos pagkasama, magagamit nila yan. Sabaw yung luto, ang style pagluto nila yan is sabaw. Haluan nila nung no radish na pinatuyo din, and then uh, patatas. Simple lang yung luto nila dito.
Magbabay. Tata. Ayan. Tignan nyo guys, nag-tour tayo dito sa kanilang mga tanim. Ayan. Nag-harvest na din sila ng mustard doon. Kakatanim lang din nila lang ng onion. Binilad na rin nila yung radish. Ayan. Grabe silang tataba ng ano nila. Oh, garlic. Dito rin may tanim din silang onion. Ayan. Yo matri gobi anggal?
फुलकोपी।
यो मात्रै अरू छैन?
फुल र बन्दाकोपी छ।
यता के हो अङ्कल?
मेथी यो जस्तै हो।
टाउन सोलो छ रोप्नु छ, त्यही भएर राम्रो हुन्छ नि।
यो लगाएर चल्ला पस्दैनन्।
त्यही भएर के राम्रो हुन्छ। Ah, dito ano pala ito sa kanya dito. Full, ah, ano tawag dito eh, cabbage. Ayan. Cabbage. Ay, hindi ano to, cauliflower. Tsaka yung ito, ano pa ito, yung ganyan, oh. <laughs> Ang ganda yan, oh. Ah. R G! Oh! Tignan nyo, marami din pala sila nito, oh. Yung sa amin naman is American lemon. Yung sa kanila naman is ano ito? Hindi ko alam anong tawag sa atin to ha. Pasensya na kayo, di ko alam. Lemon din ba kaya ito? Pero doon, grabe, ang daming bunga, oh.
आजकल त यो।
Mahal to sa palengke pagbebenta, mahal. Yung mga lemon mahal. Hindi. So, ayan. Uwi na kami kasi. Pumunta lang kami doon para mag, ano, mag-tour sa kanilang gulayan. <laughs> Si R G, tignan niyo. Siguro hindi ko na pwede siyang i-video si R G kasi mahigpit yung Y T ngayon. Pa siguro dahil bakit, ah, yun siguro yung dahilan kung bakit dilaw yung dollar na pinakita. Kasi si R G yung binidyo ko, no. Pero baka ngayon nagbago, strict, naging strict na si Y T ba? Is naging strict ng lolo natin. <laughs> Ayan.
Hmm. Hatid ko muna sa school sa na Arin. Ano kasi yung exam nila Arin ngayon is twelve magsisimula. Yung mustasa dun wala na. Hmm. Isang puno na lang yung natirang malaki. Nilalabas na ni auntie yung kambing. So, dito na lang guys. Mamaya po ulit. Bye-bye po everyone. <coughs> And please share, like, and subscribe to my YouTube channel po. Bye-bye!